Patuloy sa paggulong ang public consultations na isinasagawa ng Bangsamoro Transition Authority Parliament kaugnay sa anim na districting bills. Target ng B T A na maipasa ang bagong districting law ngayong Disyembre. Ang News Now mula kay Marcus Uy.
Patuloy sa pag-usad ng anim na panukalang batas na inihain ng B T A Parliament hinggil sa BARMM districting. Muling nagkasa ng public consultation ang B T A nitong Huwebes sa lalawigan ng Basilan at Special Geographic Area. Tinalakay ng konsultasyon ang Parliament Bill Numbers four zero three, four zero seven, four zero eight, four one one at four one five na naglalayong lumikha ng tatlumpu't dalawang parliamentary districts sa buong BARMM. Habang ang Parliament Bill Number four one six ay nagsusulong naman ng dalawang parliamentary districts sa S G A. Sa Basilan, nais ng mga local officials, youth groups, civil society organizations at representatives mula sa academe ang pagkakaroon ng limang parliamentary seats para sa island province. Apat sa proposed measures ang nagsasaad ng apat na district seats para sa Basilan, habang ang P B number four one one ay nag-iisang panukala na nagre-rekomenda ng limang districts. Muli namang iginiit ng mga presidente ng S G A ang panawagang dalawang district seats para sa lugar na binubuo ng walong munisipyo at sixty-three barangays at may populasyon na higit two hundred fourteen thousand. Sinabi ni Bangsamoro Transition Authority spokesperson at floor leader John Anthony Jet Lim na nananatiling committed ang Parliament para sa isang transparent, inclusive at legally compliant districting process. Binigyang diin naman ni Deputy Speaker Laisa Alamia na nanguna sa consultation sa Basilan ang agarang pagpasa sa districting law. Dagdag pa ng mambabatas na dapat ay makumpleto ng BARMM ang panukala pagsapit ng December eighteen upang makapagsagawa ng first parliamentary election sa March twenty twenty-six. Nakatakda naman ang susunod na public consultation sa December seven sa Lanao del Sur at Cotabato City, December ten sa Maguindanao del Sur at December twelve sa Maguindanao del Norte. Marcus Uy, IMINDS Philippines.